Tumbok na tumbok po na itong isang D D S na ito. Itong si Congressman Isidro Ungab, or Ungas. Ano ba talaga? Ungab or Ungas? Ungab. Kayo talaga. Tumbok na tumbok po. Mukhang etong statement na ito, ang pinatutungkulan niya po ay si Digong. Dahil eto ang ginawa ni Digong nung siya ay nasa Malacanang. Ganitong ganito ang sistema sa politika ng mga Duterte. Ganitong ganito. <laughs> Kaya yung sinasabi ko na eto kasi mga nasa paligid ni Digong, nasanay na sila na gagawa ng kalokohan, gagawa ng kabulastugan at kawalanghiyaan, tapos ituturo sa iba. Or ituturo yung iba, ibabato sa iba, yung ginawa nilang yon. Ganyan na ganyan. Hmm. At syempre, yung pagmamalinis, hindi-hindi yan mawawala sa sistema ng kaisipan nga na itong mga nasa paligid ni Digong, dahil syempre, yan ang nakita nila sa kanilang idolo. Ganon ang sistema na nakita nila sa, sa mga Duterte. First time daw niya, itong si, uh, Congressman Ungas, or Ungab, first time daw niya na makakita or makakita ng isang leadership sa Congress na pag hindi ka sasang-ayon, ito yun ha, pag hindi ka sasang-ayon daw sa kanila, if you start talking against what they are saying, sinusuppress talaga nila ang opposition. <laughs> Di ba Digong na Digong? Lahat ng hindi sang-ayon sa kabulastugan at kawalanghiyaan ni Digong, inilagay sa narco list. Ang daming paraan or ang daming ginawang paraan para isuppress. So ayan, eksaktong-eksakto na description para kay Digong. Tatanggalan ka ng posisyon, tatanggalan ka ng benefits, tatanggalan ka ng whatsoever para tumahimik ka. Mas malala kay Digong kasi yun nga, tatakutin ka. Worst of all, talagang ipapa-massacre ang buong pamilya mo. <laughs> Katulad na nangyari sa isang pamilya na kuno ay kalaban nga sa droga ng mga Duterte. Ganyan na ganyan. Hmm. Tatanggalan lang naman daw ng benefits dito eh. Tatanggalan ng posisyon. O mas malala nga yung kay Digong. Yung una, saktong-sakto. Pero itong pangalawang statement, mas malala yung kay Digong. Hmm. Sana yan po ay, uh, kasi ito reflection talaga ito ng mga Duterte. Sana alam niyo yan, Mister Ungab. Hmm. Paano pa't naging kongresista kayo kung hindi niyo alam ito? Dahil kung tutuusin, baka isa kasi kayo sa sinasabi ni Bato de la Rosa na himod puwet. Nanggaling mismo yan kay Mister Bato de la Rosa. Ang bilis nilang magturo na itong mga kongresista ay mga kuno ay mga hima, himod puwet sa administrasyon at kay Speaker Romualdez. Pero alam niyo yung totoo, sila, sila Bato, etong sina Ungas, at marami pang iba.
Ang totoong himod puwit. Sa inyo na imbento yung salitang yan. Good luck.